Muli nang magbubukas simula sa June thirty ang tanggapan ng Philippine Embassy sa Tel Aviv matapos na ianunsyo ng Estados Unidos ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran. Base sa advisory na inilabas ng Philippine Embassy in Israel, sinabi nito na balik operasyon na ang tanggapan ng embahada sa Lunes. Gayon din ang Consular, Migrant Workers Office at Overseas Workers Welfare Administration Services. At habang naghihintay sa muling pagbubukas ng operasyon, sa ngayon ay abala pa rin ang Embahada ng Pilipinas sa Israel sa pag-abot sa mga Pilipino na naapektuhan ng kaguluhan doon. Dinalaw ng Philippine Embassy sa Israel ang ilang mga Filipino hotel workers na pansamantalang nawalan ng trabaho dahil sa epekto ng nagdaang tensyon. Binigyan ang mga ito ng financial assistance at relief packages.
Hayag, sinabi ng Department of Foreign Affairs na umaasa sila na ang tigil labanan ay magiging hakbang para makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. Kaya naman mahalagaan nila ang tuloy-tuloy na dialogo at negosasyon upang magkaroon ng permanenteng solusyon ang anumang hindi pagkakaunawaan ng Israel at Iran.
Agad niya itong naipasok sa bomb shelter, ngunit apat sa kasama nilang residente ang nasawi sa nasabing pambobomba. Agad ding umaksyon ang rapid response ng Embahada ng Pilipinas upang tugunan ang pangangailangan ng ating kababayan. Nagpasalamat naman ang anak ng kanyang inaalagaan dahil sa malasakit at dedikasyon ng Pinay sa kanyang trabaho. Bukod sa tulong mula sa Pilipinas, ay pinoproseso na rin ng kanyang employer ang mga benepisyong tatanggapin niya mula sa Israeli government.
Base sa inilabas na advisory ng embahada, ipinaliwanag nito na mayroong mga pagbabago kaugnay sa mga polisiya para sa dual citizenship, gayon din sa lawful uh, permanent resident travel rights. Payo ng embahada sa mga Pilipino sa Amerika na huwag basta gumawa ng mga legal na hakbang para i-renounce o talikuran ang kanilang Filipino citizenship dahil lamang sa mga nababasa sa social media. Paalala ng Philippine Embassy, isang seryosong bagay at hindi na mababawi sa pamamagitan ng legal na aksyon sakaling magdesisyon ang isang individual na talikuran ang kanyang Filipino citizenship.
Sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nasa pasya na ng City Board of Canvassers ng Marikina City kung kailan nila ipoproklama si Mayor Marcelino Marcy Teodoro bilang nanalong kinatawan ng unang uh, distrito ng lungsod. Sa ngayon, uh, aga ay uh, sinisikap pa nating makuna, no, ng uh, reaksyon dito ang alkalde. At sa mahigit nga tatlumpung pahinang uh, desisyon Ng COMELEC en banc, pinagbigyan nito ang inihaing Consolidated Motion for Reconsideration ni Teodoro. Sa botong four zero three o apat ang pabor, walang tutol at tatlo naman ang walang partisipasyon, binaliktad ng COMELEC en banc ang naunang desisyon ng kanilang dibisyon na pagkansila sa Certificate of Candidacy o C O C ni Mayor Marcy dahil sa material misrepresentation o pagsisinungaling umano sa Certificate of Candidacy o C O C. Ayon sa desisyon, hindi napatunayang nagsinungaling si Teodoro sa kanyang C O C, partikular nang sabihin nitong siya ay magiging botante ng District one. Ang kanya-kanyang deklarasyon ay in good faith o walang intensyon na manlito.
Tinuldukan ni Vice President Sara Duterte nitong Miyerkules ang mga batikos tungkol sa kanyang mga nakaraang paglalakbay sa ibang bansa. Sa pagharap sa mga mamamahayag sa San Fernando City, Pampanga, binigyang diin ng Vice Presidente ang pagkakaiba ng kanyang mga personal at official na biyahe sa labas ng bansa.
Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. So, yun yung ibig sabihin ng personal. Walang ginamit na pera ng gobyerno sa lakad na ito. Pero nagtatrabaho pa rin ako. Sa official, ginamit namin ang pera ng gobyerno para sa lakad na ito, para sa trabaho namin sa Office of the Vice President. Yun yun.
Kasunod ng puna ni V P Sara sa foreign policy ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sinabi ng pangalawang Pangulo na matagal nang ikinakabit sa kanya ang isyung ito at iginiit na wala siyang kinakampihang anumang bansa. Dapat anya ay mapanatili at mapalawak ng Pilipinas ang magandang ugnayan sa lahat ng bansa at hindi lang sa China. Muli rin niyang kinwestiyon ang gobyerno sa tila pag-asa nito sa Estados Unidos sa halip na ipaglaban ng mag-isa ang issue sa West Philippine Sea.
I'm not pro any country at all. Ang sinasabi ko lagi, we need to develop, we need to maintain, and uh, we need to level up our relations with all countries. Uh, hindi lang uh, sa China.
Walang bawal na mosyon. Ito ang binigyan diin ni Senate President Francis Chiz Escudero sa usapin kaugnay ng mga proseso sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Partikular ito kung may tatayong senator judge upang magmosyon na i-dismiss o ipawalang bisa ang kaso.
Yun ang problema ko sa maraming nagsasabi ng kung ano-ano eh. Asan ba yung rule? Asa ba yung provision sa saligang batas o sa rules on impeachment na bawal ang ganito o ganyang klaseng motion?
Hindi mo naman pwedeng pigilan eh. At dahil collegial body ang um, Senado bilang impeachment court,
Dagdag pa ng senador, kapag may magmosyon at may tumutol o nag-object ay pagbobotohan ito.
yes, always by simple majority. Ang hindi lamang required ng simple majority, two-thirds ang kailangan kapag ka pagbobotohan na to acquit or convict.
Nilinaw din ni Escudero na maaaring may magmosyon na huwag nang magsagawa ng paglilitis o trial at i-convict na agad ang pangalawang pangulo.
Walang legal na batayan ang pagbalik ng inihaing Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa Senate Impeachment Court. Yan ang panindigan ng House Prosecution Team sa isinumite nitong pleading bilang tugon sa unang order ng Senate Impeachment Court sa Kamara na maglabas ng certification na sinunod ang saligang batas sa issue ng impeachment proceedings laban sa Vice Presidente.
Which is uh, a certification from the House of Representatives that they that the House complied with all constitutional requirements and there was no violation of uh, the one-year bar rule.
Sa dokumentong isinumite, kalakip ang resolusyon na pinagtibay sa plenaryo ng Kamara noong June eleven, twenty twenty-five. Nananatili ang posisyon ng House Prosecution Team na walang legal na basihan ang pagbabalik ng Articles of Impeachment mula sa Senado.
Kasinungalingan ng mga alegasyon mula sa nagpakilalang dating testigo sa pagdinig ng Senado ukol sa mga krimen ng Kingdom of Jesus Christ leader na si Apollo Quiboloy. Ito ang inihayag ni Senador Risa Hontiveros matapos kumalat sa social media ang video ng isang nagpakilalang Michael Maurilio na binaliktad ang kanyang mga naunang pahayag laban sa religious leader. Pebrero twenty twenty-four nang una itong lumabas bilang alias Rene sa pagdinig ng Senado kaugnay ng mga umano'y pang-aabuso ni Quiboloy.
Ako po ay naging landscaper ni Quiboloy sa Glory Mountain. At doon ko na po naranasan ang pananakit mismo sa kamay ni Quiboloy.
Ngunit sa isang viral video sa social media, nag-iba na ito ng pahayag.
Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa.